Hello pong muli mga kababayan, tayo po ay nagbabalik. Pag-usapan naman po natin ngayon yung naging speech ni Sagip Party List Congressman Rodante Marcoleta doon sa ginanap na INC rally dyan sa Quirino Grandstand, Manila. Alam po ninyo siguro kung ano yung naging laman ng talumpati ni Congressman Marcoleta na ang nilalaman ay puro pagbabatikos. Pagbatikos sa pamahalaan ni PBBM, pagbatikos sa mga kasamahan niya sa Kongreso, lalong-lalo na yung mga nasa Quadcom Committee. Ipinakita niya na hindi siya sang-ayon or siya ay kontra doon sa ginawa ng Quadcom na pag-iimbestiga sa mga <clears throat> nangyaring patayan noong panahon ng Duterte administration. Alam na po natin na libo-libo ang namatay or sadyang pinatay dahil daw sa war on drugs, mga extrajudicial killings. Giniginaw kasi ako eh. Nakita nyo? Pinapatungan ko ng plancha ang aking, masyado kasing maginaw eh. Ngayon, kalong ko yung plancha. So ngayon, ako po'y masyadong nagtaka kung bakit pinayagan ito ng pamunuan ng Iglesia ni Cristo. Kasi, di ba, ang usapan, ang pangako ninyo INC, ito ay magiging, ito ay hindi political rally. Ito ay rally para sa kapayapaan. So, ano po ang inihatid ng talumpati ni Rodante Marcoleta? Nagkaroon ba ng kapayapaan? O nagdulot lang ito ng hindi pagkakaintindihan, ng gulo? Dahil maraming nagalit, maraming hindi nagustuhan yung mga pinagsasabi ni Marcoleta doon. Ang haba pa pati, halos isang oras. Halos isang oras na puro pambabatikos at puro mga Mga mali na pag-aakala, mga maling opinyon niya. Ipinagmamalaki pa niya na para bang siya lang yung may karapatang magsasalita doon ng mga pangbabatikos sa gobyerno dahil siya daw ay isang abogado. Pero, lahat ba ng mga sinabi ni Marcoleta ay tama? Na naaayon ba sa batas? Unang-una, halatang-halata naman na yung laman ng kanyang talumpati at objective ng rally na yan ng INC ay para iligtas si Sara Duterte na huwag siyang mapapanagot sa kanyang mga ginawang mga anomalya, yung mga paggasta, walang humpay na paggasta, mga paglulustay ng pera ng bayan. Ayaw <coughs> ni Marcoleta. Gusto niya kalimutan na lang lahat. Na para bang wala lang yun. Palipasin. Huwag nang pansinin. Tama ba yun? Naaayon ba sa batas yung pinagsasabi ni Marcoleta? Nagagalit pa siya sa Quadcom kung bakit daw iniimbestigahan si Sara Duterte. Samantalang, hindi naman Quadcom ang nag-imbestiga kay Sara Duterte, di ba? Ang nangyari kasi dyan sa mga hearings ng Congress, dyan sa House of Representatives, ay mukha kasing lahat ng hearing ay parang hearing ng Quadcom. Kaya pati tuloy si Marcoleta ay nalito. 'Di ba? Nalito siya. Diyos mi naman. Diyan mismo sa inyo ginawa, diyan sa bahay ninyo, mga issue, mga pag-iimbestiga na ginawa ninyo mismo, kayo na mga kongresista. Diyan sa bahay ninyo ginawa. Bakit ikaw mismo, Mr. Marcoleta, eh bakit nalito ka? Parang nakalimutan mo yata na hindi naman Quadcom ang nag-imbestiga kay Sara. Hindi si Sara Duterte inimbestigahan ng Quadcom. Di ba mga kababayan, ang inimbestigahan ng Quadcom ay yung tatay niya, si Digong, at yung mga kasabwat. Mga kasabwat ni Digong doon sa War on Drugs, yung mga EJK at yung Pugo. Di ba?
Ang mga issue na tinalakay at inimbestigahan, gustong makita yung buong katotohanan doon sa mga investigasyon ng Quadcom ay yung tungkol sa POGO, sa mga drug dealings, yung mga pagbebenta ng droga, mga issue tungkol sa droga, yung mga war on drugs, yung mga extrajudicial killings, yun. Yun. Paano kasi naman parang nakakalito dahil yung mga halos sabay-sabay kasi na naginaganap eh. Sa araw na ito, ang maghihiring ay yung tungkol sa good government and public accountability na yun yung nag-imbestiga kay Sara, hindi Quadcom. Ang nangyari po kasi, kaya pati si Marcoleta ay nalito, dahil yung mga kongresista na nandoon, present doon sa hearing ng Committee on Good Government, ay minsan pare-parehong personalidad, pare-parehong mga kongresista na nandoon din sa Quadcom. Kaya buong akala yata ni Marcoleta, eh, Quadcom yung nag-imbestiga kay Sara. O, di ba? Ikaw mismo nalito ka eh. So ngayon, nagdadakdak doon sa rally itong si Marcoleta na pinapalakpakan naman siya ng kanilang mga kamembro. Ngayon, ang ipinagtaka ko po, yamang ang sabi ng INC, ay hindi yun political rally, peace rally. Eh bakit pumayag kayo na magtalumpati si Marcoleta ng ganon ng tungkol sa politika? And worse, binatikos niya, binanatan niya yung gobyerno. Yung gobyerno ni PBBM at yung mga kasamahan niya sa Kongreso, yung mga nag-iimbestiga sa mga Duterte tungkol sa mga patayan noong panahon ng kanyang administrasyon, na para bagang ipinagtatanggol, parang ipinagtatanggol ni Marcoleta yung mga patayan na yon, yung mga drug smuggling, yung mga gawa-gawa ng mga sindikato, yung POGO, lahat. Kasi kinakampihan niya yung mga Duterte eh. Remember, Marcoleta, Yang rally ninyo, yang ginawa ninyong rally, ay activity ng inyong religious group. Di bali sana kung hindi religious group ang nag-sponsor niyan. Eh kayo yan eh. Disin sana, disente at mapayapa. Tungkol sa kapayapaan, tungkol sa katotohanan. Ang mga pinagsasabi mo dyan. Eh halatang halata na pinagtatanggol mo yung mga Duterte sa mga kabalbalan nila eh. Tapos hindi political rally? Paano nangyari yon? Paano nangyari na at pinayagan ninyo, INC, na ganyan ang gawin ni Marcoleta? Hindi nyo man lang ba na-check? Tayo sabi, wala daw control, hindi na daw makokontrol ng INC kung ano ang mga pagsasabihin, kung ano ang mga ipapahayag, lalabas sa bunganga ng mga nag-speech doon. Pwede ba? O kagaya niyan, sino ang nasira? Hindi ba dapat ini-screen nyo muna? O ikaw, Marcoleta, mag-i-speech ka. Ano ang speech mo? Makakasira ba yan sa gobyerno? <coughs> May masisira bang personalidad? Hindi nyo ba chinek yung kanyang speech? Kasi binabasa naman niya eh. May dala-dala siyang kopya ng kanyang speech. Hindi ba dapat in-screen nyo muna kung ano ang sasabihin niya doon? Ano ipapahayag niya? Bakit nagbababanggit siya ng mga tungkol sa mahalang bilihin? Na ipinapakita niya na sinisisi niya ang gobyerno, sinisisi niya si PBBM dahil mahal ang bilihin. Siraulo ka ba, Marcoleta? Bakit? Kung sakaling hindi na si PBBM ang maging pangulo, do you think bababa ang presyo ng bilihin? Come on. Lahat na lang isinisisi ninyo sa pangulo. Kailan ba nagmura? Kailan ba naging mura ang presyo ng bilihin, lalo na ng pagkain? Nagbabasa ka ba ng mga balita? Nanonood ka ba? Updated ka ba sa mga balita sa buong mundo? Hindi mo ba alam, Marcoleta? Ninyo, kayo mga naninisi lagi sa Pangulo. Bakit dito lang ba sa Pilipinas ang mahal ang pagkain? Ang mahal ang bilihin? Ayon nga sa mga pag-aaral, mas mababa pa nga ang presyo ng bilihin dito sa Pilipinas ikumpara sa ibang mga bansa. Yung mga nagpunta ng Hong Kong, napatunayan nila na mas mahal pa ang presyo ng bilihin sa Hong Kong kaysa dito sa Manila, sa Pilipinas.
Sa Europa, ang mamahal din ng bilihin, umaangal yung mga tao. Tapos isisisi ninyo sa Pangulo na dahil na si President Bongbong Marcos ang Pangulo kaya tumaas ang presyo ng bilihin? Are you out of your mind? Gusto nyo lang makasisi? Bakit? Kung patatalsikin nyo ba si PBBM at si Sara ang pumalit, automatic ba? Bababa ang presyo ng bilihin? Come on. Don't be foolish. Magsalita kayo para kayo ng galing-galing ninyo. Hindi kayo updated sa mga nangyayari lalo sa economy, tungkol sa inflation, dahil sa mga giyera. Nagpapakatanga. Alam nyo, itong rally na ito ng INC, ang sadya kasi nito, isa sa mga <clears throat> purpose nito, objective nito, ay para sirain ang Bongbong administration. Gusto nilang siraan si PBBM. Nang sa ganon, magkaroon sila ng dahilan na patalsikin ang BBM, ang PBBM, na mahikayat nila yung men in uniform na mag-withdraw ng support. Yun lang yun eh. Kasi ang gusto ninyong maupo dyan, gusto ninyong isuksok ng sapilitan si Sara Duterte dyan sa upuan sa Malacanang for whatever reason. You have your own reason. You have your agenda. Whatever that agenda is. Are pala. Whatever those agenda are. Sinisiraan si PBBM sa pamamagitan ng kanyang sariling pahayag. Kung bakit naman kasi itong si PBBM nagsalita pa. Sa totoo lang, parang medyo dapat sisihin din ng konti si PBBM dito eh, kung bakit nagkaroon ng ganitong rally. Nagkaroon tuloy ng katwiran yung INC, mga DDS, yung mga Duterte, na magkaroon ng ganitong klaseng rally na hayagang iligtas si Sara Duterte dyan sa impeachment. At hayagan para bang legal na mabanata nila si President Bongbong Marcos. At nakapagtataka na itong rally na ito na nationwide, Noong January 13, in 13 different places all over the country. Do you think, na-estimate nyo ba kung magkano ginastos dyan? Malaking gastos ang pagpaparally. At isa nagtataka ako, bakit dyan kayo nagrally sa Quirino Grandstand? Well, hindi ko sinasabi na, hindi ko ipinagbabawalan, hindi ko sinasabing bawal kayo dyan. You are free to do that. Dahil public place. Pero ang nakapagtataka, bakit dyan? Eh meron naman kayong sariling dambuhalang Philippine Arena. <coughs> Pinakamalaking indoor arena sa buong mundo na ginastosan ng how much? Ang yaman-yaman ng Iglesia ni Cristo, no? Nakapagpagawa ng ganyang kalaki. Colossal Coliseum. Colossal na Coliseum pa. Biggest in the world. What for? Para sa akin, parang kayabangan yun eh. Gusto lang maging biggest in the world. Ngayon, yamang mayroon kayong dambuhalang indoor arena, <coughs> including the space outside the arena, bakit hindi kayo doon nagrally? Sarili ninyo pang, yamang ayaw ninyong papasukin yung mga outsider, yung outside the INC. Bakit hindi doon sa lugar ninyo? Libre pa. Well, wala din namang bayad dyan sa Quirino Grandstand. Quirino Grandstand is a public place. Pero pinagbawalan ninyo yung mga hindi INC members. Private. Sa inyo lang. Di sana doon kayo. Doon nyo yan ginawa, doon sa sarili ninyong private place, hindi sa public place. Masyado naman kayo. Alam nyo, itong rally na to, na sinasabing rally para sa kapayapaan, naghatid ba ng kapayapaan? Para sa akin, nagulo yung utak ng mga tao. Kasi parang ipinapakita ninyo nitong rally na ito na hindi maganda ang pamamalakad ni PBBM dito sa bansa natin. Iniimpluwensya ninyo, iniimpluwensyahan ninyo ang utak ng tao, mga tao, na kesyo si PBBM, yung government, ang pamamahala eh, walang kwenta.
At kailangan si Sara ay hindi ma-impeach. Yun ang gusto niyong mangyari. Do you think hindi kayo naghatid ng gulo? Ginulo ninyo yung utak ng taong bayan. Anong kapayapaan ang sinasabi ninyo? At yan si Marcoleta, bakit ninyo pinayagan na magdadadakdak yan dyan? Banatan niya ang gobyerno? Banatan niya yung magandang ginagawa ng Quadcom? Kasamahan niya sa Kongreso, binabanatan niya? Nasaan ang utak mo, Marcoleta? Nasaan ang katinuan mo? Sarili mong mga kasamahan, sinisira mo ang ginagawa, yung magandang ginagawa nila? Ano ka? Ikaw ba ay kongresista ng sambayanang Pilipino? Or ikaw ay kongresista ng mga Duterte? Lang. Ito naman kasi si BBM nakialam pa eh. Kung hindi na sana nagsalita pa si PBBM na huwag i-impeach si Sara, eh di sana hindi nagkaroon ng rally na ganito. Dahil dun sa salitang yon, binigyan pa ng passes itong mga INC na ito. Sabagay, naihayag yung mga totoong kulay ninyo. At ikaw, Marcoleta, kung magsalita ka, akala mo kung sino kang maayos. Aber, tumatakbo ka ng senador. Sa palagay mo, mananalo ka. Diyan sa pinagagawa mo. Maraming naiinis sa'yo. Kung noong 2022, na nakasakay ka pa sa bangka ng Uniteam, hindi ka naniwala na mananalo ka. Kaya nga, umatras ka, di ba? Inatras mo yung kandidatura mo eh. Dahil alam mo na hindi ka mananalo. Dahil kulelat ka. Nasa ano ka eh? Above 20 ka pa eh. O ngayon, nasaan ka? Ganun pa rin. Alaga ka ng INC, pero hindi ka umangat-angat sa survey. Anong ginagawa ng INC? Hindi ka nila kayang papanalunin? Akala ko ba eh, kaya hinahabol yung INC ninyo, hinahabol ng mga politiko dahil nakakapagpanalo. Pero ito, napaka-questionable, no? Sarili ninyong tao, INC, sarili ninyong politiko, sarili ninyong kandidato, hindi ninyo maipanalo. What the heck?
You're so funny, guys! Okay, mga kababayan, nasabi ko na yung gusto kong sabihin. Hanggang dito na lamang po kasi mahapdi na rin yung lalamunan ko. Okay? Mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Thank you for watching and see you in my next vlog. Peace.